Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu ala man ittaba'al huda. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mayroon pong isang uh, napakagandang kwento na, uh, na mula sa hadith ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito'y ating mababasa sa Sahih Al-Bukhari. Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anna rajulan kana qablakum ragasahu Allahu malan." Mayroon daw ika, sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na isang lalaki na nauna sa inyo na siya'y biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan, subalit uh, ang lalaking ito ay uh, nilustay niya ang kanyang kayamanan mula sa paggawa ng hindi mabuti. So ginamit niya ito sa kasamaan, sa madaling salita. Faqala li banihi lamma hudira ayya abin kuntum lakum. Sabing ganon, sabi ng kanyang ng lalaking ito nung siya ay uh, malapit ng uh, bawian ng buhay, ay kanyang itinipon, kanyang tinipon, pinatawag niya ang kanyang lahat ng kanyang mga anak at tinipon niya at kanyang tinanong ang kanyang mga anak, naging mabuti ba akong ama sa inyo? Qala khayra ab. Sabi ng kanyang mga anak, opo, napakabuti mong ama sa amin. At sinabi din naman ng lalaking ito, qala fa inni lam a'mal khairan qat. Katotohanan, sabi niya, ako ay walang nagawang mabuti. Na kung kaya, sabi ng lalaking ito, fa idha muttu fa ahrikuni. Kaya pag ako, ika sabi niya ng lalaki na yon, ang kanilang ama, ay pag ako ay namatay, kung maaari ay sunugin ninyo ang aking bangkay. Nakipagkasundo siya sa kanyang ama at sa kanyang mga anak. Ang ama nakipagkasundo sa kanyang mga anak na kung maaari ay, kung mamamatay ako, sabi niya, ang bangkay ko ay kung maaari ay sunugin ninyo. <clears throat> Thumma istahaquni thumma zaruni fi yawmin asif. At sunugin ninyo ako at durugin ninyo ang aking abo at isaboy ninyo ito sa hangin, ipag ikalat ninyo sa kapag uh, malakas na yung hangin ay ikalat ninyo ako sa mga kabundukan or kahit saan mang karagatan. Sa kabundukan ihagis ninyo ang aking uh, abo, sabi ng kanilang ama.
So, fafa'alu. So, ginawa nga ito mga kapatid sa Islam ng kaniyang mga anak. Fajama'ahu Allahu azza wa jal. Subalit, subhanallah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay inutusan niya ang lupa at ganun din kung saan napadpad itong kanyang abo, maging sa karagatan man, inutusan niya ito na tipunin ang kanyang abo at nagiging ito ay tao at siya ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na muli. Sapagkat alam natin mga kapatid sa Islam na ang Allah subhanahu wa ta'ala kapag siya ay maglilikha, siya ay magwiwika lamang ng kun fayakun. So yun, mangyari at mangyari nga. So nangyari nga yun. So binuhay siya uli ng Allah subhanahu wa ta'ala at siya'y tinanong, faqala ma hamalaka? Ano ang ginawa mo sa iyong sarili? Bakit mo yun ginawa? At sumagot yaong lalaki, faqala, faqala, qala makhafatuka. Subhanallah. Sumagot ang lalaki mga kapatid sa Islam, sabi niya, dahil sa takot ko sa iyo, o aking Panginoon, Ya Allah, dahil sa aking takot sa iyo. So, dahil doon mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, nangibabaw ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala at uh, siya'y pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So, ang isa sa aral na ating mapupulot dito mga kapatid sa Islam ay una, huwag tayong uh, humusga sa mga taong nakikita natin na sila'y uh, uh, nag, na sila'y sobrang lugmok sa kasalanan na araw-araw natin na nakikita na gumagawa ng kasalanan at huwag natin silang husgahan. Subhanallah. Dahil tunay, hindi natin alam ang kung ano ang huli ng kanilang buhay. Katulad na lamang ng lalaki na ito. Wala siyang ginawa sa buong buhay niyang kabutihan. Subalit dahil sa kanyang uh, takot niya sa Allah at pangamba niya na parurusahan siya ng Allah, nandoon yung takot niya sa Allah, ay pinatawad siya dito ng Allah subhanahu wa ta'ala. So pangalawa dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam na pwede nating mapulutan ng aral ay huwag na huwag tayong mawalan ng uh, pag-asa sa awa at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaytanir rajim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر ذنوب إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Subhanallah. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, address ito sa atin, sa akin at gayon din sa inyo, na lahat naman tayo, mga kapatid sa Islam, ay nakakagawa ng kasalanan. So sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul, sabihin mo o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa aking mga alipin na sila'y uh, nasad, na, nasadlak sa kasalanan o lubog sa kasalanan, huwag na huwag silang mawalan sa awa at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinapatawad niya ang lahat ng mga kasalanan. At tunay, katotohanan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay Al-Ghafur, ang mapagpatawad at ang maawain at ang pinakamaawain. Subhanallah. Kaya yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag na huwag tayong mawalan ng awa, ng pag-asa sa habag at awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil tunay na sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bi khawatim. Tunay na ang titignan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kung ano ang iyong huling ginawa sa huling buhay. Kung anong ginawa mo sa huling buhay mo. So, kung ang ginawa mo sa huling buhay mo ay nagshirk ka, gumawa ka ng mga uh, malalaking kasalanan, ito ay bad sign. Subalit kung ang huling buhay, ang huling uh, buhay mo dito sa mundo ay gumawa ka ng kabutihan, lahat ng uri ng kabutihan, ito ay isang good sign. So, wallahu alam, hanggang dito na lamang. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.